Napakahirap daw pala talagang maging affiliate dito sa TikTok. Oo, akala nyo ba madali? Sa totoo lang, wala naman trabahong madali. Sa una lang yan. Pero pag natutunan mo at naging gamay mo na yung ginagawa mo, madali lang yan. Mani-mani na lang para sa'yo yan. Kapag marunong ka na mag-divide sa oras mo, kapag marunong ka na mag-isip ng mga pamamaraan mo, kasi alam nyo guys, bilang affiliate at pag-i-introduce ng mga products ay kailangan mong mag-isip. Ako, ayoko na makarinig ng mga negative na mga, basta yung mga negative na gawain at mga sinasabi, at saka, basta wala na akong pakialam sa paligid. May pakialam ako sa sarili ko at may pakialam ako sa kung ano yung pamamaraan at gagawin ko mamaya. Mahirap. Mahirap maging affiliate. Yes, tumpak, totoo yan. Kasi kapag tatamad-tamad ka, ay wala kang kikitain. Kapag walang effort yung mga ginagawa mo, ay wala. Maaaring ma- magkaroon ka pa ng violation kasi magagalit si TikTok <laughs> sa'yo. Diba? Kaya, pero guys, masasabi ko lang, <clears throat> mahirap talaga sa una. Pero pag sanay ka na, eto oh, sanay ka na magsalita sa camera. Unang-una, sa mga nakilala ko, sa mga tinuruan ko, nahihiya silang magsalita sa camera. Yung alam mo yon, yung parang kinakausap mo yung sarili mo, yung kinakausap mo yung camera, ganun. Hindi sila sanay sa ganun. Well, guys, confident ang <laughs> gamitin mo. Hanapin mo yan sa kaibuturan ng puso mo, sa pagkatao mo, kung nasaan yung confident mo. Okay? Diba? Kapag wala ka nun, wala, mahihiya ka talaga. Hindi mo makakausap yung sarili mo. Ayan o, yung sarili mo. Hmm! Diba? Pero ako ito, oh, sanay na sanay na ako. Kaya, maraming salamat talaga sa mga nagsasabi sa akin, ate, maraming salamat sa iyo kasi ikaw talaga yung naging inspiration namin. Oh, inspiration? <laughs> Diba? Pero alam ko, hindi ko na babanggitin yung nagsabi sa akin nun. Pero alam ko magko-comment sa akin yun. Ayan. Maraming salamat. Natutuwa ako. Pero hindi ko naman intentional na ano, na mabigyan ko kayo ng magandang ano. Pero wala. Ginagawa ko lang to. Nagtuturo ako para sa inyo lang din naman yon, hindi para sa akin. Kaya kung natutunan nyo yan at na-inspired kayo sa akin, well, thank you. Masarap sa pakiramdam. And yung mga nagagalit <laughs> naman sa akin, well, wala tayong magagawa dyan, diba? Kasi hindi lahat ng mga tao natutuwa sa'yo, okay? Hindi lahat. Tapos, hindi rin lahat ng tao na nakaka-relate sa ginagawa mo. So, wala tayong pakialam doon sa mga yon. May pakialam tayo dapat doon sa mga gumugustong panoorin ka, doon sa mga taong Doon sa mga taong, basta, gusto kang panoodin nila, ganun. Doon sa mga taong na-inspired sa'yo, na-inspired sa'yo, sa mga ginagawa mo, ganun. Pero yung mga walang pakialam sa'yo, bakit ka magkakaroon din ng pakialam sa kanila? Okay? Ha? Ganun lang yun. Pero, hindi mo problema yun. <laughs> Problema nila yun kung ayaw nila sa'yo. Ay, di wag. Ganun yun. Okay? Pero, eto ha. Confident sa pagsasalita sa camera. Huy! Hindi ko maituturo sa'yo yan. Kasi, nasa iyo yan. Nasa iyo yan. Nasa iyo yan. Hindi ko magagawa ng solusyon yan. <laughs> Okay? At eto pa. Guys, kapag tayo nasa camera, kapag tayo content creator, <laughs> kailangan natin ng number one. Oh, hindi na tayo naka-ring light. Dati naka-ring light ako. Huy, pang studio na yung sa akin. Guys, ginagastusan ko talaga yan. Yes, ginagastusan ko. Tapos, may pang backup pa akong cellphone. Pero guys, dahil po yan sa pagiging affiliate ko. Oh, eto pa, nabibili kong maliit din na, ano din, na, anong tawag dito? Nakalimutan ko. Basta ilaw. <laughs> Parang ring light din. At pagkatapos, syempre, content creator tayo. Kailangan din natin ng, ng stick. Pero hindi na stick yung ginagamit ko, guys. Oh, hindi na stick. Gimbal na tong ginagamit ko. Ayan. So, ayan. Kasi, di ba, <clears throat> okay din naman stick. At ang mga ito, guys, napundar ko lang to mula sa pagiging content creator ko at bilang affiliate. Nasa affiliate marketing tayo. What is marketing? Speaking. Of course, ima-market mo yung kung anong merong products ka, ima-market mo. Yun. Marketing. Nasa marketing strategy tayo. So, kailangan natin <laughs> gumawa ng paraan paano natin may ma-market ng kung ano-anong mga bagay na nandyan. So, ayan, kagaya ng ginagamit ko ngayon. Diba, sinasabi ko sa inyo. Eto, oh. Kung gusto nyo, available to dito sa ating yellow basket. Ilalagay ko na rin para makabili din kayo. Napaka-importante yung ilaw-ilaw natin sa <laughs> mga video natin. Kasi kung hindi, guys, kung hindi, oh, magiging ganyan. Ang pangit, diba? Oh, de-remote pa yan, oh. De-remote yan. Pero gusto ko low lang. Kasi ayoko namang pagkaliwa-liwanag sa, sa mata ko. So, yun lang. Gusto ko lang talaga i-share sa inyo. Oops! May nagsasabi sa akin na mayabang daw ako. Huy! Kailangan kaya natin ng kayabangan <laughs> minsan. Alam nyo kasi, yung pagiging mayabang natin, dyan tayo nakakakuha ng pagiging walang hiya. Walang hiya, kakapalan ng mukha. Hindi walang hiya na gumagawa ng masama, ha?
Walang hiya, nakakapala ng mukha, nagkakaroon ka ng confident. Kaya kailangan mo rin ng konting yabang sa sarili mo. Okay? Wala, confident lang ako makipag-usap sa inyo. So that's it for today's video. Bye!